No, sa pinto.
Hindi, dito na.
Hindi, dito na.
Para diretso dyan.
Lahat.
Hmm?
Mapatayan doon kasi mahangin.
O, tara.
Hindi yan.
Ay, katukin niyo muna si Labs ha para makaprepare siya mag-video.
Di bukas na yun doon eh. Nandun si Bilya eh.
Hindi pa ata naka-video.
Hindi mamatay yan.
Uy, sakto. Gutom na ako eh.
Ang dami naman ito.
Saan kasi nang bumili ng cake?
Okay.
Si, ano, sila Kambal.
Doon sa ano, Second Street. Sa Second Street.
Second Street. <laughs> Puta, Second Street. Baka si kanan yan.
Daiso. Daiso.
Init eh.
Pwede na siguro yan ba?
Magana eh. Bila may edad na to. Yun.
Tara.
18 lang, 18.
Ay.
Punahin ang cake bal. Punahin mo ang cake bal.
Sige, ako nang bahala dito sa, ano, tino, sa tino, tinola.
Wala matira yan mamaya, Mitsa. Makaubos.
Ako na magtatago nito. Hop!
Uy! Katok muna kayo. Kanta na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Binata na.
Eh, wish mo na, wish mo na. Happy birthday! Sige. <laughs> Kainan na.
Ayan na.
Tara, lagay na. Tara, kain.